Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dinakip ang kilalang FlipTop rapper na si Tipsy D dahil sa pagpaparaffle online na iligal pala. Hinuli ng mga tauhan ng P N P Anti-Cybercrime Group si Tipsy D at walo pang tao na naaktuhan sa online raffle kung saan ang grand prize ay isang bagong S U V. Naka-live sina Tipsy D nang bigla na lang pumasok ang mga autoridad para sila'y arestuhin sa Balanga, Bataan. Ayon kay Police Captain Michelle Sabino, spokesperson ng P N P Anti-Cybercrime Group, ginagamit umano ng mga kilalang online personality ang kanilang kasikatan para makaengganyo ng mga tao na sumali sa raffle. Nag-ugat daw ang reklamo mula sa Philippine Gaming Corporation o PAGCOR kaya hinuli si Tipsy D o sa tunay na pangalang Mark Kevin Andrade.
Gawan mo ng montage. Tipsy D Garage, Tipsy D Garage, milyong piso may daan at di mo pwedeng mag-collage. Hey, Tipsy D Garage, Tipsy D Garage, bagong kotse, photogenic, yeah, gawan mo ng montage. Tipsy D Garage, Tipsy D Garage, milyong piso may daan at di mo pwedeng mag-collage. Bagong kotse ko'y makinis, presko at malinis, takbong gwapo lang sa kala mula start to finish. Chill sa aking playlist, probinsya man o cities, patugtugin itong bagong record parang nasa Guinness. Di pipreno ang papremyo, mararating mo ay malayo. Ito ng tsansa sa pag-asa mo maging isang milyonaryo. two thousand pesos, first digit, number four.
Taas kamay lang po, P N P. Taas kamay lang po, police, police. Taas kamay lang, taas kamay. Taas kamay, taas kamay.
Taas, taas kamay, taas kamay, taas kamay, taas, taas.
Taas kamay, wala pong hawak sa mga cellphone.
Taas, taas, taas kamay muna, taas kamay. Taas, taas, taas.
Sir, dito muna kayo, dito muna kayo.
Taas. Taas kamay muna, taas kamay muna, boss.
Huwag kang mahawak sa cellphone.
Tayo, tayo, tayo.
Taas kamay, taas kamay.
Tayo muna, tayo muna.
May pintuan dito sa likod.
Kami ah.
Oh, huwag mo, huwag na huwag niyong papatayin yan. Huwag ka nang dumuro. Alam ko na yan. Ikaw si Jeffrey Siron, di ba?
P N P, P N P Anti-Cybercrime Group kami.
Taga P N P po, anti-cybercrime.
Kayo po, kumusta rin? Kita? Bel! Bel! Kunin mo yung folder ko sa'yo. Oh, shout out daw kay Sir Jay.
Shout out po kay Sir Jay Guillermo.
Ah, Sir Jay, nandito na po kami.
Kuya, galis ka dyan. Kita-kita ka eh. Puta na mga artista tayo dyan.
Hindi po kayo register sa PAGCOR.
Ay, sir.
Ginagawa niyo po is uh, sugal.
Ah, sir, nandito na kami.
Actually, kasama po namin yung taga-PAGCOR, sa kanila po nanggaling yung problema.
Okay.
Sino pong kakausapin?
Chris, kamay.
Ako, ako po ang team leader namin.
Kaibigan pa.
Ano po yung gagawin?
Bali, ang assist po namin yung mga computer device nyo. Kasama na po kami, assist namin itong area, yung mga gamit, illegal gamit.
Ha? Oh, nagsisimsim na sa inyo, may pala dito.
So, hintayin lang po natin yung barangay para mag-witness sa ano sa search warrant. Search warrant po.
Okay lang.
Search warrant. Pwede ba natin i-stop to?
Anong masasabi mo sa balitang ito?